Lalo pong lumalala ang away na itong mga D D S, na ito pong mga personalidad na nasa paligid ng mga Duterte. Una nang uh, bin-, pinagbintangan na itong si Maharlika o itinuro na itong si Maharlika yung isang grupo na naman ng mga D D S vloggers na kuno ay ginagamit si Digong. Yun kuno na salamat P R R D na book ay pinagkakitaan, may nilabas siyang mga resibo ng kanyang akusasyon na kuno ay namimera lang etong ilang grupo nga ng mga D D S vloggers na ito. Abay syempre, aalma, umalma yung inaakusahan at pinangalanan na itong si Maharlika. Talagang aalma yan. So ngayon, eto na yun eh. Matagal na namang sistema ng mga D D S yan eh. Na sila-sila ang nagbabatakan. Sila-sila ang nagkakagatan. Pero mukhang palalim ng palalim nga ang hidwaan na ito dahil nagsalita na po itong isa sa mga inaakusahan nga ni Maharlika. Itong isang D D S na kuno ay pinagkakitaan um, yung Salamat P R R D na, na libro nga ni Digong at pinagkakitaan din daw, ginamit daw si Digong para makapag-solicit, makapag, uh, or makapangalap ng mga donations, mga donors, uh, galing sa mga O F Ws. Laglagan, ika nga, ito yung tinatawag or ito yung totoong laglagan talaga, eh, di ba? Kasi dating magkakadikit, dating magkakakampi ang mga yan, tapos ngayon naglalaglagan na. Hmm. So hindi, hindi malayo na isipin na natin ngayon na kahit etong mga magkakapatid na Duterte, sa pamilyang Duterte mismo, sila-sila ay magkakagatan at maglalaglagan. Dahil yun na nga, sila ang pinaka-paradigm na itong mga D D S vloggers na ito. Sila yung mga model, sila yung mga tinitingala. So hindi malayong ganun din yung mga yon, di ba? So eto yon, eto po yung nagsalita. Matapos nga ilaglag ni uh, Sara Duterte si Maharlika o si Claire Contreras dahil sa paghihimasok daw ng huli sa personal life na itong si Digong, oh, si Mang Kanor, ayan. Ito na ngayon ang pinakakompas daw na itong mga D D S trolls, lalo na itong isang ito, nabanata na rin si Maharlika. Mm-hmm. V P Sara binastos ng supporter ni Maharlika, ayan. Binuking ngayon na ang totoo daw na namimera ay ang grupo ni Maharlika at ni Harry Roque. <laughs> Kawawa. Ang cheap. Napaka-cheap ninyo ano, gamitan, di ba? Yan yung madalas kong sabihin na kayo ay nasadlak sa sitwasyong yan, sumasandal at nagpapagamit sa mga politiko dahil kayo po ay mga um, bigo, di ba? Hindi, hindi nyo kaya makipagsabayan sa mga napili niyong propesyon, kahit mga lawyers yung iba dyan. Kaya ganyan ang nangyari. Good luck.